Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang balak pa rin nga na po ng Utah Jazz na gumawa ng trade. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang sumagot na nga po ang mga referee sa naging reklamo ng Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na manalo ang Utah Jazz sa kanilang huling game laban sa Charlotte Hornets, ay umakyat na nga po sa twenty-four wins at twenty-three losses ang kanilang record bilang top ten sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po ng magandang kalagayan ng kanilang team, ay sinisimulan pa rin nga na po ng front office ng Utah Jazz na gumawa ng trade bago sumapit ng trade deadline sa darating na Pebrero. At kabilang nga po sa mga binabalakan pa rin nilang i-trade ngayon ay ang kanilang mga players na sina Lauri Markkanen at Jordan Clarkson na kabilang sa mga manlalaro na merong napakataas na trade value at maaari nga po nilang gamitin upang makakuha ng mas maraming magagaling na bagong player at future draft assets na mapapakinabangan ng kanilang team sa mga susunod na taon sa N B A. Kaya isa nga po ang trade nina Clarkson at Markkanen sa mga dapat nating pakaabangan sa mga susunod na araw o linggo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sumagot na nga po ang mga referee sa naging reklamo ng Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, pagkatapos nga po na matalo ang Golden State Warriors sa kanilang game kontra sa Lakers, ay agad na nga po nagreklamo si Coach Steve Kerr sa kanilang mga referee. Ayon nga dito mga katrops, sobrang nababahala nga daw po siya sa pagkakaroon ng Lakers sa kanilang game ng forty-three free throws kumpara sa sixteen free throws lamang na nakuha ng Warriors sa kanilang laro. Maging si Stephen Curry nga po ay umamin na sobrang napipikon na nga daw po siya sa mga ginagawang inconsistency ng mga official pagdating sa pagtawag ng foul sa kanilang laban. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Naniniwala nga po si Stephen Curry na maraming mga nagawang pagkakamali ang kanilang mga referee na isa sa mga rason ng pagkatalo ng Warriors laban sa Lakers. Pero sa kabila nga po ng reklamo ng Warriors ay sinabi pa rin nga po ng mga referee ng kanilang laro na ang rason nga daw po bakit nagkaroon ng maraming free throws ang Lakers ay dahil sa parating pagsalaksak ng mga players nito sa ilalim ng basket, plus hindi rin naman nga po kaya ng Warriors na depensa ng Lakers nang hindi sila nagkukumit ng foul. Bukod rin nga po dyan ay halos majority nga po ng mga ginagawang tira ng Warriors ay three-pointer, kaya imposible nga po talaga makasungkit ng foul at makakuha ng free throws.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.